Here at the Faber Point. Ito guys, makikita mo talaga yung the whole paligid na ano, ayan na. Nasa top na talaga ako ng ano, ng bundok. Makikita mo yung mga buildings ng downtown. Medyo umaambon na din dito. Kahit umaambon, madami pa rin tao. So, ayan yung paligid. Naulan na. Ito bagay din ako hindi nakatungtong. So, everybody is waiting na. Malakas na yung ulan at dito na lang guys ang aking video. Ayan, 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 ayan. Narating na ako ngayon sa Merlion, ang landmark, trademark ng Singapore. So, ayan na, malakas na yung ulan. Thank you for watching. Pangalawang punta ko dito at eto, eh, inulan na naman ako. <laughs> So, ayan, madami pa din namamasyal. Mga tourist lang talaga. Mga taga Hong Kong siguro to, China, ganyan. So, ito guys, yung ano, yung Faber Point na tinatawag nila. Kasi alam nyo kung bakit guys. Ito, tignan nyo ha. May mga nakasulat ito. Itong mga arrow na ito, kagaya nito. Ito ang Botanic Garden. Tapos yung arrow niya is papuntang Bangkok. Minsan itong direction na to ganun, papuntang Bangkok. Tapos ito ang pinaka nag ano sa akin ito, meron pala siyang ganito.
Meron pala siyang ganito guys. Ito. Ito, Little India. Tapos yung kanyang arrow. Yung kanyang arrow is papuntang Manila. Oh my goodness. So this way. <laughs> Matatanaw ko lang yung Manila dyan. Ah, I miss Manila. <laughs> So ayan daw, dyan sa direction na yan ang Manila. O, di ba nakakatuwa? Kasi parang ito yung pinaka ano eh, na pinaka top. Ito ang ano, ang Mount Faber Point. So ang ano niya, ngayon ko lang, pangalawang beses akong napunta dito. So ngayon medyo maulan din, nung nakaraan is maulan din. So itong way na ito, itong arrow na ito is Changi Airport. So itong way na ito is nasa Changi Airport. 'Di ba? Tapos ito to city naman daw tong direction na ito. So ayan. So 'di ba may kanya-kanyang arrow siya. May kanya-kanyang ibig sabihin itong arrow na ito. Ayan, to Sentosa. Itong arrow na to. Kaya makikita nyo itong place na ito is Sentosa. Ayan. Sentosa. Yung place na yan. Tapos dito may ano, may mga telescope dito siya guys. Na kung pwede mong makita, kung gusto mong makita ng malapitan yung mga lugar, is ayan. Alam mo yung mga sinaunang telescope.
Wow.
Telescope ba tawag dito? Oo nga, telescope. So, pwede mo siyang iikot na ganyan. Ayan, makikita mo yung ano, nang malapitan yung ano, yung mga doon sa kabilang ibayo. So, ayan. Ayan, 'di ba? Makulimlim, buti naman at hindi tumuloy ang ano, ang ulan. So, ayan ang kanilang trademark, ang Merlion. Trademark ng Singapore. So, 'di ba? Ngayon ko lang napansin yung mga point point na to.
So ito, meron naman siyang South Island. Itong way na to, South Island to
সিঙ্গাপুরি কোনো কাজ নেই, খালি ওর জন্যই।
Jakarta. So ang way na yan is to Jakarta, India. Ah, yeah, Indonesia. <laughs> Indonesia. Jakarta, Indonesia. <laughs> Tapos ito, meron din siya ano, itong point na to is Indian Ocean. Itong direction na to is to Indian Ocean. So yan yung ano siguro, point ng Indian Ocean. So di ba? So ito na nga lang guys ang masishare ko sa inyo sa video na ito. And thank you so much for watching. Ayan. So take a last look sa napakagandang Mount Faber. Ayan. Mount Faber, Singapore. So ayan is may sentro siya dyan guys ng ano, ng puno. Malaking puno ang pinakasentro niya. So thank you for watching. Have a good day. And see you around next on my next video. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe. At paki-like na rin and share. Thank you so much.